Ah, may mga pasahero tayo mga bata mga idol, oh. Pinasabay namin sila, pinasabay ko. Dalang kamay mo ano? Sarado. Sarado mo yung pinto. Ay, sige. Hello, baby. Sino Bisaya sa inyo? Bisaya kayo hindi?
Hindi, pa-Muslim.
Muslim.
Awa na mo dyan, di ako lingkod.
So may mga bata tayong pinasakay mga idol, galing sila sa school. So pinara ko, sabi nila, ah, sabi nila wala silang pera. So pinasakay ko na lang kasi pababa na rin ako dito mga idol. Anoling po siya mga idol, Anoling, part of Anoling po. Galing po ako sa Anoling. Naglakad lang kayo?
Ha?
Naglak- naglakad lang kayo?
Opo.
Malayo pa bahay nyo?
Oo.
So malayo pa daw yung bahay nila, nila mga idol, no? Ayan si Bibi, oh, nakatutok talaga sa camera. Hi! So magpakita kayo sa camera. Okay. <laughs> Hello!
Hello.
Sabi, shout out idol, shout out, shout out, shout out sa inyo.
Yes, yes.
Pakita nyo na ng nanay nyo na, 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 ano, sa, na sa Facebook na kayo.
Uh, ha?
Anong grade ka na, bebe? Ano na?
One.
Grade one?
Grade one.
Grade one?
Grade one.
Lahat kayo grade one?
Hindi.
Ha?
Ako lang grade five. Ako, ako siya grade grade three.
Ikaw?
Ako grade three.
Ikaw grade three ka?
Grade three. Ako grade three. At, eh, kami dalawa, grade five. Grade five.
Grade five ka?
Oo.
Grade one o grade five?
Grade five.
Grade one.
Ay, grade
So, grade one na yung ano, mga idol, yung babae.
Bulin, sabon. Sabon.
Sino ano, lahat ba kayo Muslim? Hindi.
Opo. Muslim.
Muslim kayo lahat? Pero nakaintindi ng Tagalog.
Oo.
Nakaintindi rin ka ng Bisaya?
Hindi.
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 Tagalog lang. Ano pangalan ni Bebe?
Sarah.
Ano? Bebe? Ano? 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 Ano?
Cypra.
Ah, ano nga ngan mo?
Cypra.
Tama ba 'yon? Yung ano, ano nga ngan mo?
Cypra.
Cypra.
Cypra uba manisi.
Uba Manisi. Oh, yung pangalan niya mga idol, Cypra Uba Manisi. Ah, di ko po alam magsalita ng ano, ng lingwahe mo. So, sinubukan ko na ah, ang tawag. <laughs> Malalim dito mga idol. Ayan. Dandanan po tayo pababa.
Hello. Tutu.
Ikaw, amo.
Doon lang sa bahay nila, masok lang.
Na.
Hindi na kami.
Masok. Ah, ayan na.
Oh, yan na. Hindi na kita. Dito na. No. Doon lang kami kami. Ano ka?
So malapit, malapit na daw yung bahay nila mga idol.
Tamlan.
So diretso lang tayo.
Doon lang po sa amin po. Go. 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 Dada.
So sobra ring saya nila mga idol na ano, nakasakay, nakasakay sila.
Dito lang kami.
Saan?
Dito lang.
Saan yung bahay?